Jay?
Jeboy! Jay! Jeboy!
Oh!
O, tay!
Oh, kumusta kayo?
Oh, tay, buti nakauwi ka na.
Ay, gamit, buksan mo!
Asa, dito ba yung mga pasalubong namin, tay?
Pasalubong namin.
Naku, tay, excited na kami. Ngayon pa naman na Paskong Pasko na. Panigurado, marami kaming mga pasalubong dito. Eh, tay, ano to? Asan yung mga pasalubong namin dito?
Naku, pasensya na kayo mga anak. Wala kasi ako ng trabaho eh. Nagsarado yung kumpanya na pinapasukan ko kaya napauwi kaagad ako.
Pambihira naman, oh. Ang tagal ka naming inantay mula sa Saudi, tapos wala ka man ng pasalubong para sa amin? Ano ba naman yan, tay?
Teka lang, Jay. Baka naman may pera si tatay. Pera na lang pasalubong niya sa atin, no?
Ah, tama. Tay, pengi pera.
Isa pa nga yun eh. Lahat ng naipon ko, naibayad ko sa mga utang ko doon.
Ano ba naman yan, tay? Hindi naman pwede yan. Alam mo namang magpapasko, di ba? Ano, magpapasko tayong walang pera? Nakakahiya sa mga kapitbahay.
Oo, pasensya na kayo mga anak. Wala talaga eh.
Ano ba yan? Wala man lang pasalubong kahit ano. Wala kang kwentang ama. Tara!
Ang bihira naman, oh. Paskong Pasko, tapos wala tayong pera?
Kaya nga eh. Bet pa umuwi yun. Wala naman palang dala.
Ayun na nga eh. Wala palang silbi itong tatay natin eh.
Di pwede yun. Tara, lumabas muna tayo. May naisip ako.
Tara. Kailangan natin makadiskarte.
Kaya, ay, sakto. Ayan si Eden, no?
Ah, Eden.
Oh,
Eden. Alam mo na ba yung balita?
balita? Ano?
Andyan na yung tatay namin.
Talaga? Matapos ilang taon ng pagtatrabaho ng tatay mo sa abroad, mabuti naman nakapagdesisyon siyang magbakasyon sa Pilipinas.
Kaya nga eh.
Oh, tapos, anong, anong okasyon?
Eh, sa totoo lang, ang daming dalang mga gold. Eh, di ba gustong-gusto mo yon?
Talaga? Oo, lalo na yung galing sa Saudi. Oh. At saka gustong-gusto ko yung gold doon kasi authentic yon, walang halong ibang ano.
Ay, naku, magaganda pa naman yung mga dalang gold ni tatay, no?
Kaya nga, eh, pati sakto. Yung isang gold doon na itabi ko na para kay Eden.
Ay, oo nga.
Yung bebenta natin sa kanya.
Oo.
Ay, ang galing mo talaga, Jeboy. Alam na alam mo talaga ano yung mga hilig ko, no? O siya, sige, kukunin ko na lang yun. Eh, magkano ba yun?
Ah, ganito na lang. Bale, bayaran mo na lang kami ng cash, tapos Ihahatid na lang namin sa iyo yung gold na gusto mo.
Eh, kaso wala akong cash eh. I-Gcash ko na lang.
Ay, sige, okay.
Okay lang?
Sige, pwede.
Eh, magkano ba nga yun?
Medyo mura lang naman yun eh.
Eh, magkano nga para mabayaran ko?
Mga fifty K.
fifty K?
Murang-mura na yun sa'yo.
Eh, teka lang, i-check ko muna magkano balance ko sa GCash ha. Ay, sakto. Ayan. Para talaga to sa gold. O, ano ba yung number nyo?
Ay, ito, ito, ito.
Bigay nyo, bilis!
Ito, ito, ito. Oh, ayan.
Ayun.
Okay, successful. Ayan, o sige ha, aasahan ko yan.
Ayun.
Oh, sige, dalhin ko, dalhin na lang namin sa inyo, ha.
O sige, sige.
Sige, salamat.
Bye.
Ingat ka ha.
Sige.
Maraming salamat. Ay, ayos, sabi ko naman kasi sa'yo eh.
Yes! Ayos!
Makakadiskarte tayo.
Pero may isa pa akong naisip pa na puntahan.
Si.
Basta! Tara!
Tara!
Tara, tara, tara!
Bilis maluhugan ng cellphone.
Ah.
Madam! Magandang hapon!
Ay! Uy! Bakit ang aso ko nakalabas pala?
Ah, oo. Dinala na namin dito kasi nakas nakasalubong namin sa daan. Muntik na nga nakawin ng ibang tao doon eh.
Naku naman, nakatakas ka na naman, ha? Uy, thank you, ha. Ito talaga, kulit-kulit mo.
Yun lang talaga yung sadya namin. Ibalik yung aso kasi baka mamaya kunin pa ng mga sino mang tao dyan na...
Salamat. O, sige na.
Pero alam mo na ba yung balita-balita dito sa atin?
Anong balita?
Ah, hindi pa pala naabot yung chismis dito na nakauwi na yung tatay ko? Tatay namin?
Oy, tingin niyo sa akin, chismosa. Ah, nakauwi na pala si Kuya, Ma- si Kuya Marlon.
Oo, te.
Wala man lang kayong chocolate dyan.
Hindi, ito nga, te. Pinapunta kami ni tatay dito.
Bakit daw?
Kasi may pinapabenta siyang mga gadgets. Mga iPhone sixteen Pro Max. twenty K, dalawa na.
Oo.
Hoy! Ba't ang mura? Uy, tama-tama yung cellphone ko. Mabilis malobat. Baka naman mabilis malobat, China made yata.
Ay, hindi kasi galing Saudi yun.
Ay, Saudi.
Im- imported yun.
Ay, ba't ang mura?
Ayun na nga eh, kasi dahil magkakilala-kilala lang daw tayo dito, kaya binibenta niya ng mura sa'yo.
Uy, sige, kukuha ko. Dalawa, twenty K.
Oo, dalawa na yun.
Apat, bebenta ko sa mga kaibigan.
O siya, sige.
Ay, nako!
forty K yun, te.
Ah, sige. Ay, eh, kunin ko yung cash ko sa bahay, sa kwarto.
Ay, ay, meron ka bang ano dyan, kahit bank, bank account na lang?
Ah, sige, wait.
Para sure na,
Ayun, may balance pa ako. Send mo sa akin yung mga bank details mo.
ayun,
Ako mag-send.
jackpot tayo.
Kaya nga eh. Ayun na, te.
Wait lang, ha. Wait lang.
Jackpot to, forty K.
forty K.
forty K, forty K.
Wala nang bawas yun.
O siya, gusto ka to ng bawas. Tara na, alis. Sa iba na lang namin bebenta.
Ay, nako.
Ano naman? Ito naman. O, sige na, kukunin ko na.
forty K no? Ayan. Check mo.
Tignan mo, tignan mo. Ayun!
Yun! O sa sige, bukas na bukas, dadalhin agad namin dito.
Ay, hindi, kunin ko na lang sa inyo.
<laughs> Wala pa kasi si tatay kasi may pinuntahan pa saglit tas babalik din yun. Mga kinabukasan na. Panigurado, wala pang sikat ng araw. Andito na kami, naka ihatid na namin yung item na binili mo.
Sige ah.
O sa sige, paano? Una na kami. Salamat, madam, ha?
Sige.
Tara, thank you.
Ay, bago ng iPhone si Mami. Ah.
Oh, eto na yung pera ha. Winidraw ko na. Eto yung hati mo. Hating kapatid yan ha. Bilangin mo pa.
Sigurado ka, ha?
Oo naman no. Bakit gagatungan pa ba kita? Siyempre hindi.
Yung gusto ko sa'yo, eh. Tsaka ang dami ko ng pambili. Magliliwaliw ulit tayo, magbabar tayo.
Sakto. May alam pa naman akong bagong pasugalan na kakabukas lang dun.
Sakto, pero ang late ng puhunan natin, eh.
Ano ka ba? Malaki na to. Partial pa nga to eh. Pag nagkaroon ulit tayo ng mga ibang customer, tiba-tiba naman tayo ulit. Tsaka, pag hinanap ng mga customer yung mga item, eh, hindi naman sa atin yung sisi eh. Kay tatay.
Sabagay, kasi di ba sabi natin sa kanila na si tatay nagpapunta sa atin.
Tumpak. At saka isa pa, walang karapatan si tatay magalit, no? Eh, kasalanan niya naman kung bakit natin nagawa to. Ayan, may tao. Ikaw na!
Buksan mo na!
Ah, bakit po?
Andiyan ba si Marlon?
Ah, sige, maupo po muna kayo.
Oy, dito ka na.
Ah, ano po yung kailangan niyo po sa tatay namin?
Ah, ano kasi, kakamustahin ko lang yung tatay niyo. Kasi, di ba, kararating lang niya.
Ah, andito ka kasi akala mo may pasalubong. Ay, nako, walang pasalubong na dala si tatay. Pati nga kami, walang pasalubong eh.
Hindi yun. Hindi naman ako pumunta dito para sa pasalubong ng tatay niya eh. Saka alam ko namang walang ibibigay yung tatay niyo. Kasi kaya umuwi yung tatay niyo dahil may cancer yun.
Huh?
Kaya nandito ako eh, para tulungan yung tatay niyo. Kasi malaking utang na loob ko sa tatay niyo eh.
Eh, anong klaseng tulong naman ang gagawin mo kay tatay?
Ito, kalahating milyon to. Kasi malala yung cancer niya eh. Stage four na yun. Kaya kailangan niya maoperahan agad. Kaya nga hinahanap yung tatay. Asan?
Ah, <laughs>
Anong or-
Hindi.
ah kami na lang magbibigay nito kay tatay. Ah,
Kasi umalis si tatay eh. Hindi pa nabalik.
oo, tsaka, oo, baka, ma, ga, ba, baka gabihin pa yun eh. Huwag kang mag-alala kasi iaabot namin agad to kay tatay pag nakauwi na siya.
Hindi, okay lang naman kasi mga anak naman kayo ng tatay niya eh. Tsaka isa pa, may lalakarin talaga ako eh.
Ay.
Pasabi na lang sa tatay niya.
Sige, nako, maraming salamat.
Sige, salamat po ah.
Mag-iingat ka.
Yun o. Wala na. Naku! Naku, Jeboy! Ang daming pera nito!
Eh, paro, paano yan? Eh, di pampagamot ni tatay ito eh.
<laughs> Ay, naku, Jeboy. Iisipin mo pa ba yun? Tsaka wala akong pakialam kahit mamatay pa si tatay, no? Pera lang ang importante sa atin. Umuwi nga siya dito, wala siyang dalang pasalubong para sa atin eh. Papasko, tapos wala man lang siyang dala kahit ni piso.
Pero sakto to. Di ba magbabar tayo? Tsaka kasino? May pandagdag budget na tayo.
Ay, nako. Hindi lang pang barto. Pwede tayong pumunta dun sa bagong pasugala na kakabukas lang.
Eh, kaya nga kasino. Ikaw talaga eh. Ah, ah.
So, paano?
Hatiin na natin to. Eh, di, wag na. Gamitin na natin ito sa kasino.
Ano ka ba? Ita it itago mo muna kasi baka mamaya darating yun si tatay.
Eh, tago ko muna. So, sige.
O Jay. Asa Jeboy?
Ah, ayun tay. Tinatago yung pera.
Ha?
Ah, y- y- yung, yung ibig kong sabihin tay, tinatago yung alkansya niya.
Ah, nga pala, may dumating ba dito na na kaibigan ko?
Ah, oo tay. Tsaka, totoo ba yung sinabi niya na may cancer daw po kayo?
O, tay.
Oo. Ako tuloy, yun naman yung dahilan kung bakit kung bakit umuwi ako eh. Hindi ko lang alam kung paano ko sasabihin sa inyo. Nga pala, may iniwan ba siya sa yung pera? Kasi pampagamot ko yun eh.
Ah, wal wala tay. Wala pong... Wala namang iniwan na pera dito. Tsaka, hinanap lang kayo tapos umalis na rin.
Tsaka sabi, di na daw siya babalik. Di ba?
Oo.
Talaga ba? Ha? Sa tingin nyo ba hindi ko alam yung mga pinagagawa nyo?
Teka, teka lang tay. Ano ibig mo sabihin?
Nakausap ko yung mga kapitbahay natin. Tinawagan nila ako. Sa tingin nyo, hindi ko alam pinagagawa nyo? Yung kalokohan nyo?
Teka lang tay, ano bang kalokohan pinagsasabi mo?
Lahat sila niloko nyo. Binibentahan nyo ng gamit na wala naman.
Eh, agad naman kayo naniniwala sa mga chismosang kapitbahay natin eh. Bakit? Totoo ba? Eh, hindi naman.
At yung kaibigan ko, alam nyo ba yung pumunta rito? Ha? Pulis yun.
Pulis!
Po, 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 police?
So, paano pare? Wala na akong magagawa kundi damputin yung dalawang anak mo. Eh, sapat na ebidensya na yung nasa kanila yung pera.
Teka lang. Pulis ka?
Eh, malamang. Tsaka, di ba, ang dami nagre-reklamo sa inyo. Pare, mas mabuti pa, dalhin ko na tong dalawang mong anak.
Eh, teka lang. Kaya lang naman namin nagawa to dahil walang pasalubong si tatay eh.
Teka lang, Tay. Tandaan mo, hindi naman namin magagawa to kundi dahil sa'yo eh. Kung nabibigay mo lang sana yung mga pangangailangan namin, di ba? Hindi sana kami gagawa ng masama.
Hindi ko nabibigay? Ha? Lahat ng luho nyo binigay ko. Magandang tahanan, binigyan ko kayo ng lahat. Nagpakahirap ako sa abroad para sa inyo. Wala naman talaga ako sakit eh. Sinusubukan ko lang kayong dalawa. Umuwi ako kasi may negosyo na tayo dito. Na sana para sa inyo yung dalawa yon. Pero anong ginawa nyo? Kala nyo ba? Hindi ko alam na matagal nyo na ako niloloko. Lahat ng pinaghirapan ko sa abroad, nilustay nyo sa mga bisyo nyo. Siguro, kailangan talagang maturuan kayo ng leksyon.
Teka lang, Tay. Sandali lang. Baka naman pwedeng pag-usapan natin to. Eh, mga anak niyo pa rin kami, kaya hindi niyo kami pwedeng pakulong, hindi niyo pwedeng gawin to sa amin.
Alam nyo, masakit sa akin na ako mismo yung magpapakulong sa inyo. Pero mas masakit sa akin kung mapapahama kayo dahil sa kalokohan na pinaggagawa nyo.
Tay, parang awa mo na, huwag mo naman gawin sa amin to.
Sige na pre, ikaw nang bahala sa kanila.
Tay, maawa po kayo.
Na, sige na!
Tay!
Maawa! Gagawa kayong kalokohan, tara!
Tay, maawa kayo, tayo! Tay, sige na! Tay!